Ating kausapin si Professor Eugene. Prof, good morning po, Prof.
Good morning po, Sir Ted, Ma'am Chacha.
Thank you for your time. Go ahead, Cha.
Eto, para mas malinaw lang ano, dun sa mga nakikinig sa atin, baka merong mga first time napakinggan po ang mga salitang artificial intelligence. Sa mas madaling salita po, ano nga po bang ibig sabihin ng artificial intelligence?
Yung artificial intelligence po ay mga sistema na ginawa ng mga tao para mapadali yung mga buhay natin. Itong mga sistema na ito, mayroong kakayahan mag-isip at magtrabaho ng minimal supervision ng mga tao. So, kumbaga ano po siya, nakakapag-isip siya ng mga decisions na and maggagawa siya ng mga actions na tumutulong sa mga day-to-days na mga trabaho po natin.
Oo, speaking of trabaho, dito po ba sa Pilipinas, meron na mga industriya na gumagamit ng artificial intelligence?
Yes po, Ma'am Chacha. So sabi mo kanina mga BPO po, yung mga BPO may mga gumagamit na po ng mga tawag na po natin ay large language models, mga tools na tumutulong sa kanila na mag-answer ng mga questions sa hotline. Imbes na agent muna ang kausapin niyo po muna yung parang initial na machine na tutulong sa inyo. Kung kaya ng machine i-solve ang problema niyo, then tapos na po yung transaction, hindi na kailangan mag-usap sa mga tao. So gano'n, na papabilis po yung mga transaction ng mga BPO, ng mga manufacturing industries, and even sa healthcare, gamit na po talaga yung AI.
Opo. So, sisingit lang ako, Professor. Ha? Opo, Doctor, yung po sinasabi po ni Doktor sa amin pong mga sano dito, mga senior, computer. No? Ito ho yun. Tama ano po? Yung computer ang nagdedesisyon. Yung computer ang gumagawa ng trabaho ng tao. Ito po yun. Ano po, Doktor?
Yes po.
Yun, para maliwanag lang sa mga tulad po namin na medyo ano ho dito, foreign to us itong usapin na ito.
Oo. Game changer nga po itong artificial intelligence hindi lang dito sa Pilipinas, no, maging sa ibang mga bansa. Kung titignan natin yung sistema na ginagamit ng ibang mga bansa, medyo late na nga ang Pilipinas. Pero ano po yung potential impact naman nito sa society natin, sa business, employment, maging sa kultura ng ating bansa? Dapat ba talagang kabahan ng mga tao o yung mga ibang trabaho na baka mapalitan nga kami ng artificial intelligence soon?
Hindi naman po. Ang AI po kasi ay isang teknolohiya. And pag sabi po ng teknolohiya, nakakatulong po talaga ito sa mga trabaho natin. So, let's say, nasa manufacturing tayo, nakaka-produce tayo ng 100 na pieces ng products po natin. 'Pag may AI, mas nakakarami po tayo, let's say mga 150 at mga or even doble ang production natin kahit isang tao lang po yung naka-assign. So kumbaga, hindi po talaga mawawala yung mga trabaho dito sa Pilipinas na 'pag gumagamit ng AI. Yung AI lang po talaga ay pangtulong sa productivity ng mga tao.
Pero dahil nga po ginagamit na ito sa ibang mga bansa, dito rin sa Pilipinas, meron na. Yung ibang mga bansa, gumagawa na po ng measures, no, polisiya sa paggamit ng artificial intelligence. Dito sa atin, I believe noong 2023, meron pong isang kongresista na naghain ng batas sa itong House Bill 7913 tungkol nga po dun sa pag-create ng polisiya sa artificial intelligence. Pero nakabinbin pa rin sa Kongreso. Gaano ka-importante na unahin ito ng ating mga kongresista, ng ating mga mambabatas? Gaano ka-importante na pagtuunan po nila ng pansin ang polisiya sa artificial intelligence?
Dapat po urgent po talaga ito kasi may mga gray areas po tayo sa AI na kailangan i-regulate. For example, yung AI po kasi ngayon nakaka-generate ng mga videos kahit walang material. Tapos nakakagawa siya ng mga synthetic na mga music, ng mga pictures na nakaka-threaten po sa mga creative industries po natin. So, wala po tayong intellectual property na law para dun sa mga AI na generated na stuff. So, may mga ganun po talaga na mga gaps sa mga batas po natin na kailangan ipag-usapan at the very least kasi wala po talagang batayan ang mga lawmakers or even mga korte ngayon to address this mga AI na new stuff na dumarating.
O sige ha, Cha, para mas maintindihan din po itong isyong ito, Dr. Eugene, maganda ho muna, sabi ho ninyo, ang AI katulong ng tao para mas mabilis po ang trabaho at magkaroon din po ng convenience sa ating lahat. Pero meron pong mga bagay na dapat po natin na maintindihan na hindi sa lahat ng pagkakataon ay maganda ang pakinabang ng tao sa AI.
Mhm.
Pwede ho ba natin ito munang simulan isa-isa? Ano po ang dangers nito kapag wala pong regulasyon? Can you please identify?
Ah.
Opo, go ahead, sir.
Sige, yung isa pong example ay meron mga dubious na websites na AI powered na pwedeng magbigay ng mga unethical na mga sagot. Like for example, paano mag-hack ng mga systems, kung paano mag-login sa mga bank accounts ninyo. So, yun pa lang kung let's say malicious yung intent niyo, makakakuha ka ng mga tips kung paano gumawa ng masama. Meron ring AI <clears throat> na sobra naman efficient at Baka mawalan ng trabaho yung mga, for example, mga architects. Lumapit sa akin yung College of Architecture at sabi nila, "Sir, may mga AI na websites na sila na gumagawa ng mga AI based na buildings." Sabi ko, "Well, oo, pero kailangan mo pa rin ng expertise." Hindi talaga mare-replace ng AI yung mga ano na 'yan kasi, kulang pa rin sa building code yung mga gano'n na designs ng AI. So, marami po talagang instances yung mga technologies na iyan na makaka-hurt <chuckles> sa mga day to day natin na trabaho. So, yun pala po dalawang examples, wala po talagang regulasyon on that.
Opo, pero hindi ho ba sa inyo po sa UP, meron na kayong mga pag-aaral, no? Para meron ho kayong sinasabi na dapat ay mga panuntunan, ano ho, para po sa responsible and trustworthy artificial intelligence. Yung po sana ho para mailatag, maintindihan natin bakit ba kinakailangan dito ng regulasyon. Nabanggit po ninyo yung pong mga pwedeng gamitin sa masamang mga intensyon, and then yung pong pagkuha, yung pagkakaroon po din ng mga trabaho ng tao na maari pong pakinabangan ng iba, so nawawala na po yung sense ng mga interior designer, yung mga architect, ang mga arkitekto. Kasi nga, pwede ka na ngayong interior designer, hindi mo na kinakailangan ng tao eh.
Mhm.
Kung gusto, magagawa ka, AI lang yung gagawa ng iyong interior design.
Oo.
So ano pa, nagkurso ng batang ito na nag-aaral, eventually, computer lang ang gagawa ng trabaho niya. Pwede ho ba natin mailatag ho para mas maintindihan po natin ano ho ba ang mga dapat? Go ahead, sir.
Yeah. Yung mga kailangan na i-regulate po is of course the extent na kailangan gawin ng AI. For example, sabi niyo nga yung plano paggawa ng building, for example, even assignment sa school. Sasabihin po natin na yung AI pwede gumawa ng inspiration na parang simulan na gawa ng outline, simulan gawa ng initial na plano, pero kailangan pa rin ng expertise ng tao, kailangan pa rin talaga may human intervention kasi baka kasi yung gawa ng AI mali. Kasi kailangan pa rin, hindi talaga 100% tama yung, parating tama yung mga AI kasi, based lang siya kung anong nahanap niya sa internet, eh. So, ibig sabihin po niyan, kailangan i-discuss na, okey, yung AI hanggang dito lang, for this use case, tapos, ituloy natin siya na manual na hindi na kailangan na yung AI 100% ng trabaho siya na yung gagawa. Kailangan meron na ring human intervention. So, yun po yung kailangan natin Sabihin na, AI is there to help you, but it's not there to replace you. Kailangan lang talaga ng ganun na mindset kasi kung hindi, parang magre-rely naman tayo sa AI sa mga decisions po natin, parang hindi naman. Kailangan pa rin ng human intelligence.
Maganda po yung bringing up nyo yun, yung extent ng paggamit ng artificial intelligence na dapat maisama kung sakali mang i-regulate ito na gagawin nga po ng ating mga mambabatas. Aside po dito sa extent na paggamit ng artificial intelligence, ano-ano pa yung mga kailangang i-regulate dito sa artificial intelligence?
Kailangan po bantayan yung mga R&D ng AI, Okay? So dapat, i-push ng government yung ifa-fund yung government yung mga AI na nakakabuti sa lahat ng mga Pilipino, okay? So, kailangan i-benefit yung tao, hindi biased sa mga foreign na countries. Kailangan gawa ng Pilipino para sa Pilipino, right? Kailangan rin ng infrastructure, kailangan na rin ng mga laboratories para ma-keep up tayo sa mga AI na ginagawa ng mga developed nations kasi sila gumagawa sila ng mga AI, baka in the end, sa kanila yung intellectual property, baka tayo yung magbabayad ng mga licensing kung wala tayong sariling AI.
Ano po yung R&D na nabanggit niyo po kanina?
May mga research po kami dito sa UP Diliman na gumagamit ng AI. So, may mga projects po kami ng mga colleagues po namin na pag-improve ng weather forecasting ng PAGASA. Meron rin po kaming mga projects na mag-improve ng vehicle license plate registration using mga camera. So, yun po yung mga research na pwedeng pondohan ng gobyerno or ng private institution para makagamit ng maka-invent kami ng mga technologies na nakakabuti ng mga day-to-day lives ng mga Pilipino.
Sige, so dalawang punto ito, Doctor, ano po, yung gobyerno tumulong sa, well, UP also and the private sector, matulong-tulong lahat to develop AI sa ating, hindi, to develop the program, actually, the program, ano po, sa ating pong bansa.
AI policy.
That's one. And then the second thing is to regulate. Yung pong regulasyon, hindi ho ba kaya napakahirap na challenge ito sa mga mambabatas? Paano mo ilalatag ang mga salita para mo ma-regulate ang paggamit sa artificial intelligence? Kayo ho ba meron na kayong mga draft study tungkol dito? Anong mga wordings nito kung para sabihin mo na mali na ang paggamit mo ng AI na iyan?
Hmm. Tama po, Sir Ted. So, medyo mahirap talaga i-regulate yung AI kasi sobrang bilis ng takbo ng development. Pero at the very least po, may mga minimum policies po or guidelines po tayo na puwedeng ilatag. For example, AI, dapat gumawa ka ng AI na makakabuti sa mga mamamayan. So, yun po, malakas na po agad na ano yun, na major na policy. Kailangan yung AI hindi biased sa isang demographic na puro lalaki lang yung pinapabor ng AI. So, kailangan may gano'n, unbiased siya, hindi siya nakaka-hurt ng mga tao. So, yun po, at the very least kailangan may national policies po tayo on that. Tapos yung mga regulation, we have to start discussions lang po. At the very least may kailangan i-discuss, pag-usapan.
Okay. Opo. Kumbaga simulan na ang pag-uusap para magkaroon tayo ng reasonable ano ho, at klaro na mga regulasyon para po nga dito sa AI programming na ito.
Mhm.
Ano po? Kasi nga din, di ho ba may mga bali-bali, paano ho ba maapektuhan ng AI ang media?
Op
Ano po, ang sektor ng media? Sa inyo pong mga pag-aaral, kung meron man po, Professor, paano ba, ba't ba nanganganib din daw ang trabaho ng mga taga-media sa AI?
Hmm. For me po if talagang ipu-push ng AI, puwede kasi tayong gumawa ng mga avatars na AI, related na example, gagawa ka ng robot na yung robot siya yung magdadala ng news. Pero siyempre wala po siyang emotion, wala siyang ano, puro salita lang po talaga siya. So, iba talaga yung sense na may tao talaga involved, okey. Tapos yung sa research, nakakatulong po yung mga ChatGPT, yung mga large language models na yun na dati kailangan niyong magmano-mano pag-research, ngayon meron na pong AI na nagsa-summarize ng mga research po natin at mas napapabilis yung mga trabaho po natin. So, yun po medyo disruptive siya.
Opo, pero yung mga napapanood ko na newscaster na akala mo'y tao, opo, pero ano ho pala sila, no?
<chuckles>
Computer generated, AI po iyon, di ho ba? Pero nagbabalita sila na para sila may binabasa ding prompter.
Mm. May gano'n po na may gano'n na mga technologies po ngayon. Pero yeah, I mean, nasa atin po yun <chuckles> kung paano siya i-regulate.
Opo, pero yun po, yung ba'y ethical? Kung sakasakali, ang binabasa mo naman ay factual news, ang kumbaga ang inihahatid na balita ay factual, pero hindi na po tao yung napapanood mo kung hindi computer generated, na akala mo'y tao, ethical ho ba yun?
<clears throat> Well, yun na yun po yung kailangan pag-usapan, yun yung ano po talaga na casing na disruptive po talaga yung mga technologies na 'yan and yun nga, I mean, kailangan, pag-usapan, is that allowed? Is that, kahit ethical ba siya, pwede ba siya i-allow or hindi?
Okay. Opo. Oo.
So, I mean, marami pa talagang discussions ang kailangan na pero, for me po kung let's say kung maliit kayo na radio station or maliit na budget na broadcaster, pwede po yun.
Okay.
Pero for big networks, okey, kailangan mag-invest ng tao talaga na, they can afford, celebrities like me po. But for mga small po na ano, regional or local, yun, they can use this AI po for
Okay, oo. Ang danger yata dito, Professor, Doctor, is that baka kasi nga, no, talagang mukha na siyang tao, pero computer generated po ito, ang ibinabalita niya puro mali. Ano po, yung po bang mga ganon na may lumikha nun, yun po ang magpapakalat siya ng mga maling impormasyon, yun ho ba, kaya bang malaman kung saan nagmumula iyon, saan nagbo-broadcast iyon?
Yun din po.
Ito ho nga yung sinasabing danger ng AI eh, sa usapin po ng disinformation.
Yes po. In terms of, that, yun yung, kailangan pag-usapan sa Congress. So, sino po yung may responsibility sa paggawa ng, maling AI na 'yan?
Tama.
Aha.
Is it the one that created the AI? Is it the one that delivered the AI? Is it the one na
Mhm, mhm.
Aha.
nakakinig ng AI? So, wala pa tayong gano'n na batas. So, kailangan pag-usapan na, kailangan i-regulate yung mga gano'n na bagay.
Sige po. Doon po sa hacking, no, sa cybersecurity, yung pong magdisenyo ka ng AI para wala ka ng halos pinipindot o ginagamit. Buong araw, hack ng hack yung computer ng kung ano-anong mga website o bangko man yan o ano. Pwede po yun, di ba? Gawin ngayon sa makabagong panahon?
Yes po, hindi po galing sa'kin, pero pwede kayong gumawa ng AI na siya yung,
Mm.
kukuha ng mga kombinasyon ng mga PIN, ng mga password ninyo and,
Yes. Opo.
yun unethical talaga yun na kailangan, bantayan.
Yes, oo. Opo, yung nga po'y pwede mangyari at yun ang dapat na sa regulasyon, di ba? Kasi ngayon wala hong batas yata ganon, no, na particular po tutukoy sa isang IT expert sa mahusay sa computer na makagawa ng program na yun lang po ang tinatrabaho nito.
Yeah. Hmm.
Sa halip na kumuha ka ng actual physical ng mga tao na nakaharap sa computer, AI na yung gumagana mag-isa.
Mm. <chuckles> Opo. Yeah, that sa lahat po ng teknolohiya mayroon talagang mga bad side. Gano'n pa rin ang internet, 'di ba?
Mm.
Dati nung internet, uy, sobrang ganda, may mga benefits po siya, pero may mga dark side rin ng mga websites po na dati na
Mm. Okay. Oo.
Okay.
Kailangan i-bantayan. Gano'n din po sa any other technology.
Opo. Opo, pati raw po mga pleadings sa husgado, yung mga pleadings ng mga abogado, desisyon ng husgado, pwede rin AI?
Yun po yung, hopefully ide-develop namin with the Philippine Supreme Court po. May mga projects po kami din with that to automate po yung, kumbaga, research ng historical jurisprudence.
Mhm.
Para mas mabilis yung pagdesisyon ng mga
Ah, okay. Ah, okay. So meaning kapag sinabi mong jurisprudence ng particular pong kaso, instead na ikaw yung nagbabasa ng libro o nag-google ka sa mga past SCRA, no? Supreme Court Reports Annotated, isa-isahin mo, yun ang computer ang maghahanap sa iyo ng jurisprudence.
Mm.
Yan po,
At siya magsa-summarize ng mga points.
that is ethical, no? That's ethical.
Yes po, kasi based lang siya sa historical data, eh.
Okay, sige. Pero yung maggagawa ng desisyon whether tama yung petition o mali, tao pa rin.
Oo, that's nice kasi ibig sabihin 'pag nang judge pa rin, oo.
<laughs>
Tao pa rin.
Kumbaga katulong lang 'no, ng ating magiging katulong ng mga husgado natin ang AI kung sakali.
Oo.
Opo.
Kanina napag-usapan niyo ni Sir
Pero kagandahan yata din sa AI kasi hindi mo siya pwedeng lagyan.
<clears throat> Aray ko po. Oh. Kaya nga may punto.
Nangiti, joke lang po 'yon, Professor.
Hindi, in all fairness, may punto kasi kaya nga pinipilit, 'di ba, ang lahat ng government agencies na maging digitalized lahat o para mas mabilis at maiwasan ang lagayan.
Mag-automate, mag-automate.
Di ba 'yun ang dahilan?
Okay, sige, tuloy lang.
O ito, kanina eto nga, Prof, kanina napag-usapan niyo ni Sir Ted, ano, yung banta ng AI sa sektor ng media.
Pinangiti ko lang si Professor.
Pero dito sa Pilipinas, kapag nagsimula na po ang ating policymakers sa paggawa ng regulation at polisiya ukol nga dito sa artificial intelligence, ano-anong mga sektor ang pinaka dapat matutukan nila? Or wala ba tayo dapat i-singled out? Dapat for all sectors ito?
'Pag may data po kayo, affected po kayo ng AI. So, kumbaga, yung mga manual po ng mga tasks, medyo may kalayuan pa tayo dun sa AI kasi may mga robotics ang kailangan po dun. Pero yung mga, ngayon po na trabaho niyo talaga ay via the internet or digitally heavy, dun po malaki po yung epekto. So, baka pwede natin i-prioritize yun. <clears throat>
Kanina niyo pa po binabanggit na yung pag-prioritize nga sana ng ating mga mambabatas dito sa artificial intelligence sa paggawa ng polisiya. Pero ang DTI, meron na silang tinatawag na Center for Artificial Intelligence sa ngayon na hindi pa rin po nabibigyan ng pondo. 'Di ba? Hindi pa rin po napopondohan yung kanilang programa. Kanina niyo pa po binabanggit yung threat and yung importance din ng artificial intelligence. Bakit po parang isinasawalang o parang dinededma yung pondo?
Hindi naman siya nagpopondo, Chacha.
Hindi, yun nga, para maintindihan ng mga mambabatas natin kung gaano kahalaga na dapat mapondohan po itong Center for Artificial Intelligence na meron na tayo ngayon sa DTI.
Hindi naman siya magpopondo. Okay. Yung napondohan.
Kailangan lang po ng ano, i-educate po yung mga ano natin, mga mambabatas na may benefits po talaga yung AI. So, kumbaga, kung mag-invest po tayo kasi ang akala nila cost lang po yung mag-invest sa mga research, at mga buildings na ito para pag-push ng AI agenda. Pero yung return of investment po kasi 'pag mag-invest po tayo sa AI, makakatulong po talaga sa mga industriya ito na pag-improve ng paglaki ng GDP po natin at maging mas productive po tayo.
Sige po. So sa mga panghuling tanong lang po, Professor, mahal ba yan? Mahal ba ang perang, malaki ba ang perang kakailanganin ng inyong sektor para dito sa development ng AI na ito para sa pakinabang ng mga Pilipino?
Mahal po yung equipment na yung kailangan, na-estimate po namin mga kalahating bilyon po o mga 500 million pesos po yung kailangan para lang ma-compete tayo sa mga ChatGPT na yung gawa ng OpenAI na kumpanya sa US.
<clears throat> Okay.
So, yun pa lang po is just a fraction of the equipment na kailangan and yung mga neighbors po natin like Singapore and India, nag-invest po talaga ng mga bilyon sila sa mga equipment para lang mag-hoard sila ng mga equipment na gumagawa ng AI.
Okay.
So tayo, nahuhuli po tayo kasi wala pa po tayong equipment dito sa ano, wala tayong strategy and kung gagawa sila ng mga intellectual property ng mga AI, eh di tayo po yung magbabayad ng license kasi hindi natin hawak yung IP.
Okay. Okay. <clears throat> Okay. Opo. Opo. Opo, opo. So kumbaga po, para mas maintindihan din po natin ito, no, kinakailangan pondohan po itong national AI policy po na binubuo ngayon nila Professor, nila Dr. Eugene, nang sa ganon, ito po ay makapag-develop din ng mga Pilipinong IT expert. Hindi ka na mag-abroad, di ba? Dito pa lang po we can employ them. And then, dapat ito pinopondohan na pinopondohan kasi nga continuing, ano ho ito, work in progress. Ganun pong gusto mangyari nila Dr. Eugene dito para po maintindihan natin ano pong dapat itawag natin dito. Ano pong agency ang dapat itawag dito?
At the very least po mag-start po tayo sa isang AI Advisory Council na mag-advice sa gobyerno na ganito po yung dapat yung gagawin natin. Tapos yung council na yun pwedeng mag-grow into a bureau na magpamamahala sa mga AI ng bansa. And yun nga po, kailangan lang i-invest ng time yung mga research na nakakatulong sa mga mamamayan.
Okay, sige. So salamat po ng marami, Professor. At kami po inyong katuwang and we will call some members of the legislature para po malaman kung ito ho ba'y bibigyan nila ng panahon Opo, at kasi nga ito yung, ako ngayon bilang kahit na po ako'y nakatatanda at di ako maalam dito,
Yep.
Mm.
iniisip ko na importante importante ito kasi ito yung future eh.
Agree. Yeah.
Opo, at kailangan din po ng grupo ho ninyo, tulad ng mga grupo ho ninyo na Dr.
Opo.
Eugene na nagpapaliwanag dito para mas maintindihan po namin.
Oo.
Hindi kaya dapat din ang Congress AI na?
Hindi, may mga nagtatanong nga dito, magkakaroon daw ba ng AI for corruption soon?
Oo, tumatawas eh.
Oh, pinatatawa lang natin si Doc Eugene.
Opo.
Doc Eugene, thank you po.
Doc, salamat, Doc.
Oo.
Maraming salamat po, maraming salamat po Sir Ted sa support and Ma'am Cha.
Opo.
Dr.
Opo.
Eugene Rex Jalao, ang
Siguro sabi ni Dr. Eugene, baka hindi tayo mapunduhan ng Congress niya.
AI Intelligence o AI Program Coordinator ng UP Diliman.
Oo.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.